Hello mga guys, mga kananay, samahan niyo po ako magkakape at dalawin ko ang aking mga hal- halaman sa garden, munting garden, dahil ay katatapos pa lang ng ulan. Ayan, hindi ako magdidilig ngayong araw at maraming maraming salamat sa paulan ng kalikasan. At ito na naman, ito yung mga gustong-gusto nating halaman, yung natural na pagdidilig katulad ng pag-uulan. Yan, dahil basang-basa yung kanyang mga dahon, pati yung kanyang lupa. Kaya yan ang gustong-gusto ng ating halaman. Hindi ko na ito masyadong naalagaan yung aking mga halaman dahil nga na pumapasok na yung aking maliit at kabisi-bisihan na ng aking buhay. May tindahan pa tayo. Siyempre, wala naman tayong kasama sa bahay na iba, nagagawa ng ating gawain. Minsan, sumasama rin ang pakiramdam. Kaya ito na muna yung ating halaman na talagang parang pakiramdam ko pumapayat na sila. 'Di ba mga kananay, mga guys, kung mahilig ka sa halaman ay talagang magugustuhan mo ang video ito. Oh, ayan mga, yan yung aking bird nest. Bird nest plant. Malaking malaki na siya. Nasa ten years na yan. Dati ang liit-liit lang yan ang dumating sa amin. Niregalo yan ng aking, ang aking kababayan at niregalo yan ng birthday ng aking asawa. At ayan yung mga pa-, nakapaligid din tayo sa crotons. Yan yung mga crotons na ang lalaki na niya. Kung hindi nga namin naputulan niya, ay siguradong nag-wild na yan talaga. Kaso syempre, na anuhan, napabayaan, at syempre hindi tayo nawawala ng fortune plant. Dahil ako'y naniniwala din na isa siyang pampaswerte ng ating tahanan. At dyan yung sa lupa naman. At ito yung aking mga aglo. Aglong napabayaan, kinain ng mga uod. Kaya yan na yung mga hitsura niyan. Sa nakaraan kasi ay matindi ang araw, tapos eh natamaan din ng uod. At syempre hindi, hindi tayo nawawalan ng golden pothos. Nakita niyo naman yung unang video ko, di ba? Merong mga crotons, ah, merong mga golden pothos talaga sa taas ng aking ulo. At syempre, hindi rin mawawala sa aking listahan na yan ang gumamela dahil araw-araw siya nagbibigay ng bulaklak. Talagang iba-ibang kulay niyang gumamela na yan. At ayan, kita niyo naman nakaraan, sobrang sunog na sunog yung aking halaman. Bago man lang umano yung tag-ulan, ayan na yung aking mga halaman. Diyos ko po. Ayan ang papayat na niya. Update ko kayo sa susunod.
At ayan na muna po ang ating pasilip sa ating mga halamanan. Maraming maraming salamat sa panonood. Click nyo po ang bell button para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Maraming maraming salamat sa suporta. Thank you so much. Bye-bye. Ingat kayong lahat.